Have a nice day, best friend! Last week pa nga lang ay nagpaplano na kaming mag-close ng aming tindahan dahil ang plano nga namin ay magde-day off kami para makapagpahinga na rin. Pero dahil naaaliw nga ako sa paggawa ng DIY bracelet, napagdesisyonan ko nga na umalis kami para mamili ako ng mga beads na kulang doon sa aking ginagawa. Tamang-tama nga at may nagpa-customize nga sa akin ng bracelet, kaya naman naisipan ko rin naman talagang sumadya sa bilihan ng mga beads para makumpleto nga din yung aking mga materials dahil nga kulang-kulang wala rin akong panglalaki na beads. Araw nga ng Martes to kaya nga may pasok yung anak ko. Hindi kami pwedeng matagalan doon sa aming pupuntahan dahil magsusundo pa kami before lunch. Malayo pa nga lang nakikita ko na yung kadiliman ng kalangitan. Kaya naman medyo nag-alala ako dahil nga wala kaming dalang kapote at payong.
Malayo pa nga kami pero nararamdaman ko ng pumapatak ng ambon. Kaya naman ang tanging dasal ko na lang ay sana nga wag na lang lumakas. Sa mga lugar nga nadaanan namin, may part nga na mainit, may part din na umaambon. Pero si kuya nga talaga ang umagaw ng aking atensyon. Kung makikita nyo nga sa part na to ay tirik ang araw. Kaya napasabi na lang ako na yung tirik ang araw pero si kuya nakakapote.
So nandito na nga kami sa Quiapo at ramdam kong malapit na kami kaya naman excited na ako makita yung bilihan nga ng beads na aking gustong-gustong puntahan mga nakaraang araw pa. Umikot nga lang kami at di ko expect na ganito pala dito. Maraming bilihan ng mga prutas, tuyo, daing, at kung ano-ano pa na hindi mo naman talagang aakalain na mayroon talagang bilihan dito ng mga beads. Kaya naman medyo malayo pa pero natatanaw ko na nga yung signage ng aking shop na pupuntahan. Pagpark nga namin ng motor, ganito na agad yung makikita mo sa bungad niya. Ayan, may nakalagay na DIY beads. Pero kung gusto mo naman bumili sa Shopee, sa Lazada, meron din silang account doon. Yun nga lang, medyo mas pricey siya ng konti kasi nga may charge yata sa Shopee or Lazada kapag magsiseller ka sa mga apps na yun. So eto na nga, nag-ikot-ikot nga kami dito sa baba. Bali, dalawang floor lang ito. Isa dito sa baba at isa doon sa taas. As you can see naman, maraming klase ng beads ang makikita nyo rito. Talaga namang halos nga lahat na makikita mo rito, eh parang gustong-gusto mo na talagang bilhin sa sobrang gaganda ng mga beads. So yung mga ganitong beads nga naka-display nila is parang ito na yung pinakatingi nila. Ito yung mga klase ng beads na mahal nga. Kaya naman ang ginagawa nila, parang ang ginagawa nilang necklace, pero ito na yung pinakatingi, hindi na nga nila pinaplastic para kahit papaano kapag may mga customer naman na titingin ay mahahawakan nila kung anong klaseng beads nga yung gusto nilang bilhin. Unang tingin ko pa nga lang pero ito na yung beads na talagang nagustuhan ko sa lahat. At kung makikita nyo nga, ayan na mayroon silang price na naka-display. Depende sa mm or laki ng beads na gusto mo. So ang presyo nga niyan sa isang tali may 190 pesos, 170, may 120 kasi yan yung mga klase ng beads na talagang magaganda. Tapos dito naman nakakuha na agad ako ng aking bibilhin na thread na kailangan ko dahil kulang nga ako sa materials, lalo na sa mga tali or thread niya. Sa sobrang dami nga ng thread na nakalatag, eh halos parang gusto ko na kunin lahat dahil sobrang gaganda nga, may iba't ibang kulay. Siyempre kumuha lang ako ng mga kailangan ko, so Yung white and dark, kaya katulad ng black, brown, ganyan. Kasi mostly yun naman talaga yung kailangan. Depende na lang kapag talaga makulay ng beads yung gagamitin mo, kailangan mo talaga ng colored na thread. Sa dami nga ng thread na nakita ko, mayroon pa nga akong hindi nabili. Sobrang okay nga mamili dito kahit na nakasealed yung mga thread nila. Mayroon naman silang sample na nakalabas para kahit papaano mahahawakan mo kung anong klase yung kailangan mo, kung gaano kakapal or kung gaano kanipis. Ang presyo nga ng thread dito na elastic, may 30 pesos, may 45, may 55. Meron din silang mga maninipis na copper wire. Tapos yan, dampot lang akong dampot sa sobrang gusto ko talagang bilhin lahat. Hindi ko namalayan na naparami na pala yung mga pinupulot ko. Tapos ito may tig 100, meron ding tig 45 or 55 yun, depende sa nipis or kapal na gagamitin mo. Ito kasi masyadong marami, so yung konti lang muna yung ginamit ko kasi hindi ko pa naman talaga kabisado yung paggawa na gamit yung copper wire. Tapos dito kumuha na rin ako ng pliers or tools na gagamitin ko sa paggawa nga ng mga beads. Ang kinuha ko nga lang din dyan eh yung mura lang Tapos next naman, umakyat naman kami sa taas.
para may gagamitin lang ako.
Bali, ito yung second floor nila. Dito nga, puro beads naman yung makikita mo, yung mga naka-plastic na. So pag akyat mo pa lang makikita mo na mayroon silang naka-post na Shopee account at Lazada account. Meron din silang Facebook account. So yan, yung mga beads na iba't ibang klaseng design, iba't ibang color, iba't ibang size. So ito naman yung mga letters na iba't ibang kulay. So sa ganitong klase nga ng beads, yung letters na iba't ibang kulay, so per pack nila ay 100 pesos. So umikot-ikot pa nga kami and mayroon din silang mga gold, meron pang iba't ibang klase or yan, ibang kulay din ng beads na may letters, meron silang kulay black, meron ding white, and so on and so forth. Tapos dito naman, nung una ko nga makita tong beads na to, sobrang ganda talaga siya sa mata. Kaya naman naghanap-hanap nga ako ng ibang kulay, baka kako merong pink kasi favorite ko talaga color na pink.
Tapos dapat pala kapag mamimili ka, alam mo yung mga size ng mga beads na kailangan mo. Mabuti na nga lang yung mga nakuha kong beads, yung iba talaga pare-pareho ng size. Tapos may mga beads din akong kinuha na talagang maliliit kasi kakailanganin ko sa pang-combine or pang-combination ko sa mga beads na medyo malalaki yung size.
So dito nga, panay-panay na nga yung dampot ko dahil nga sobrang gaganda talaga ng mga nakikita ko mga beads. Panigurado kung kayo yung makakapunta, siguro ganun din yung gagawin ninyo guys. Pero lahat naman ng mga kinuha ko na yan, hindi ko naman yan talaga lahat binayaran. Pagdating nga sa counter or bago ako pumunta sa counter pala, binawasan ko na rin siya yung alam kong hindi ko naman talaga kailangan. Kaya naman hindi pa namin naiikot yung buong second floor. Nag-decision na nga talaga ako na bumaba na kasi nga anong oras na magsusundo pa kami sa estudyante. At saka baka makahakot ko pa lahat. So after nga namin, nandito na kami sa counter. So nagpa-punch na kami ng aking mga binili. So medyo kinakabahan nga ako dito kasi nga baka kulangin ka ako yung aking dalang pera. Medyo kabado ng bende nga yung asawa ko dito dahil nga konti na lang aabot na ng 3K yung aking babayaran. <laughs> So sabi niya, wow, grabe na to. Kaya nga sabi ko kako, tara na, uwi na tayo, baka kako mapalaki pa masyado. Ano naman talaga kapag magbi-business ka or kung gusto mo pumasok sa isang negosyo, kailangan mo talagang mamuhunan. Dati kasi nung time talagang nasa kagipitan kami noon, kapag may mga gusto akong bilhin, may mga gusto akong i-business, Ganyan. May mga gusto kong itinda, hindi ko maitinda kasi nga wala akong pangpuhunan. So ngayong meron na, why not, 'di ba? Kaya naman kung isa ka sa mga gustong mag-business at meron ka namang pangkapital, huwag ka nang magdalawang isip. I-go mo na yan, be, sayang pagkakataon. Kaya naman hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa panonood and bye-bye!